Labing dalawang kahulugan ng palaka kapag pumasok sa loob ng bahay. Una, kapag pumasok ang palaka sa loob ng bahay, sinasabing may paparating na magandang balita. Pangalawa, itinuturing ng ilan na ang palaka sa loob ng bahay ay simbolo ng swerte at kasaganahan. Pangatlo, ayon sa pamahiin, ang palaka ay nagdadala ng pera kapag ito ay biglaang pumasok sa tahanan. Pang-apat, kapag may palakang pumasok sa bahay, sinasabing may bisitang darating na matagal nang hindi nakita. Panglima, pinaniniwalaan ang palaka ay sugo ng kalikasan upang balaan ang mga tao sa paparating na ulan. Pang-anim, ang pagpasok ng palaka sa loob ng bahay ay minsang kinikilala bilang paalala na kailangan ng paglilinis sa paligid. Pangpito, ayon sa matatanda, ang palaka sa loob ng bahay ay maaaring tanda ng may espiritung nagbabantay sa tahanan. Pangwalo, kapag nakakita ng palaka sa bahay, sinasabing may bagong oportunidad na darating sa buhay ng naninirahan doon. Pangsyam, may paniniwala na kapag pumasok ang palaka sa bahay, ito ay nagsasaad ng paparating na pagbabagong espiritual. Pangsampo, ang presensya ng palaka sa tahanan ay itinuturing ng ilan bilang tanda ng pag-unlad sa negosyo. Panglabing isa, kapag may palakang tumalon sa loob ng bahay, sinasabing may taong naiinggit sa mga nakatira roon. Panglabing dalawa, sa ilang panig ng Pilipinas, ang palaka sa bahay ay itinuturing ng gabay ng kalikasan upang paalalahanan ang pamilya na magdasal at magpasalamat. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.